Flex ko lang sa inyo yung nabili ko sa online, pangharang yan sa crib ni Baby Sansa. Para hindi na rin siya nauuntog mga bes at hindi na rin lumalabas yung paa niya.
Sa. Likod na kasi siya mga bes, kaya kung ano-ano na yung mga pinanggagagawa niya.
Dati mga bes, sa ilalim kami natutulog dahil iniiwasan namin na mahulog si baby.
Kaso nga mga
Mga bes, dahil gumagapang na siya kaya nilagay na namin siya sa crib niya.
tinanggal
Tanggal ko na nga rin pala yung mga sapin ng kama para malabhan ko na rin.
ito palang
Hawak ko mga bes ay anti-leak yan.
para kung may
Matapon man na liquid, hindi tatagos sa kama.
mahal nga
Nga rin pala yung bili namin dyan, nasa 2,500 din yan sa SM.
pero
Sulit naman siya mga bes, hindi tumatagos yung liquid sa kama.
o
Diba, hindi ka na mapapagod kakabilad ng kutsyon.
pero dahil
Dahil yung sa mga bata mga bes ay walang anti-leak, ayan, for the bilad ang ina nyo. Ay nuko, tumatagas yung ihi ni Arya sa diaper niya, kaya ayan, for the bilad na naman ng kutsyon. Buti na lang mga bes, tirik na tirik yung araw, kaya pati yung mga unan ay binilad ko na rin. Ay nuko mga bes, sa dami kong nilalabhan, natambakan ako dahil lagi kaming umaalis ng bahay. Buti na lang talaga nakamatik ako kaya nakakapaglinis din ako ng bahay.
di nga ako matapos
Tapos-tapos sa ginagawa ko mga bes dahil umiiyak si Baby Sansa.
inaantok
Antok na siya mga bes kaya pinatulog ko na muna.
pagkatulog
Tulog niya nga mga bes ay umakyat lang ako para ibaba yung mga labahin ko.
aba
Pagbaba ko, gising na kaagad. Minsan kasi mga bes, pag natutulog siya, kapag nalingat siya, gusto niya meron siyang nakikita sa amin ni daddy niya.
siya
Ang bata, paano ako matatapos kaagad nito? At ayan mga bes, pinadedi ko muna para manahimik muna siya. At nanonood naman ako ng Netflix.
yung
Ang pinapanood ko mga bes, hindi ko na maintindihan.
pagtulog
Tulog si Sansa, naglilinis ako at nagsasampay.
ito nga
At nilagay ko na muna siya sa walker.
o
Tignan niyo naman mga bes, naka-walker na, ngumangawa pa. Bigay ko na nga rin pala lahat sa kanya para manahimik lang siya.
kaso
Mga bes, parang ayaw niya talaga akong napapagod.
pag
Wala akong ginagawa mga bes, tahimik lang siya. Pero pag may ginagawa na ako, ngumangawa na siya.
pati yung mga
Tupiin ko ay kinalkal na rin niya. Para agad daw ako matapos mga bes ay tutulungan na daw niya ako. Hindi na daw siya iiyak mga bes, magsasampay na lang daw siya. Ay nako mga bes, siya na lang ata yung sasabit ko para maagad na akong matapos sa nilalabhan ko. Ano kaya ako matatapos magsampay nito mga bes? Hinakot niya yung mga sinasampay ko, ayaw ibigay. Ay nako mga bes, kayo rin ba? Ganito yung mga anak nyo kapag may ginagawa kayo?
ko
Akala nila anong ginagawa namin sa bahay, bakit maghapon daw ako naglalaba? Eh paano naman kaya ako matatapos kaagad maglaba eh may nanggugulo? Dahil naputol yung tulog niya mga bes kaya nagbeberat siya.
kaya
Commercial muna ako sa gawaing bahay, patutulugin ko muna yung baby ko. Ay nuko mga bes, ayaw niyang tumigil sa kakaiyak kanina kaya binigay ko yung remote para tumigil. Hindi na nga niya binitawan mga bes hanggang sa nakatulog siya.
hindi ewan
Ewan ko ba mga bes bakit ganyan yung mga bata, mas gusto nila yung mga remote kaysa sa teeter nila. Ay nuko mga bes, nagutom ako kaya nagluto ako ng merienda na kwek-kwek. Buti na lang mga bes nakatulog si Sansa kaya makakapagmerienda ako.
but
Ito na lang mga bes, kumpleto yung sangkap ko sa bahay kaya nakapagluto ako ng merienda.
ko
Ay makakaloka, hindi pa man ako nakasubo, nagising na yung bata. Kaya binigyan ko na rin siya ng merienda mga bes para makamerienda na rin ako. Sarap nga nang niluto kong kwek-kwek mga bes, the best, the best, the best.
ko
Pamerienda lang ako mga bes pero hindi pa tapos yung nilalabhan ko. Nuko, kapali da rin kwek-kwek, pekasura na pa.
Ay nako, nakakapagod talaga sa bahay, hindi nauubos yung mga gawain bahay.
Mga bes, kapagod ko, parang gusto ko ng maraming pera.